Nakakulong na sa Masbate City Police Station ang duwang high-valued targets na tulak subuot nin iligal na droga makalihis na madakop sa ikinasar na buy-bust operation sa Purok 8 Boulevard, Barangay Ibingay, Masbate City, maagahon kan nakaaging Lunes, Abril 22. Binisto ang mga naarestong sospek na sinda Jose Francisco Apilado, 47 anyos, sarong tricycle driver, asin si Alice Abuedo Ibaruelo, 62 anyos, parehong residente kan nasambit na lugar. Na-recover sa duwang sospek ang duwang pidaso nin plastic sachet na pigtutubodang shabu na may gabat na 50 gramo asin 350 mil pesos na street value.
Ngayon po, dahil sa patuloy po na pagsasagawa ng mga operasyon na ganito, patuloy na ipapakita natin sa ating mamamayan na ang pamahalaan, ang ating kampanya laban sa illegal na droga ay hindi po nawawala. This is just a result of an extensive operation and then cooperation with all the agencies involved in this campaign against illegal drugs po.
Nakakulong naman ngunyan sa Pasacao Municipal Police Station ang sarong high-value regional target na naaresto man sa ikinasar na buy-bust operation sa Purok 2 Kitang, Pasacao, Camarines Sur, pasado alas 11:45 nin banggi kan nakaaging Martes, Abril 23. Binisto ang sospek na si alias Nonoy, 29 anyos, mayong trabaho asin residente kan nasambit na lugar. Na-recover sa sospek an anom na pidaso nin heat-sealed plastic sachet na may laog nin pigtutubodang shabu, asin street value na 136 mil pesos.
Para sa ano na din po, anti-criminality natin. Pag may mga kaduda-duda sila na nakikita, na siyempre mga transaksyon na kaduda-duda, and lalong-lalo na po kung may isang hindi kilalang tao sa lugar nila na pumupunta doon at nakikita nila palagi, tapos yung tao na pinupuntahan, alam nila na gumagamit. Siguro, ma'am, ipagbigay alam kaagad sa, hindi lang po sa amin o kaya sa pinakamalapit na unit ng pulisya po para mabigyan po natin ng kaukulang pansin.
Enterong pagbalgar sa Section 5 asin Section 11 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon na kaso kan mga suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.